Sitwasyon natin.
Ba't ano na naman dinadrama mo?
Hindi nga.
Eh.
Lagi, lagi mo na lang kami pinapahiya. Lagi mo na.
Napahiya ka ba? Sinabi ko lang anak, pag uminom ka, hindi marami.
Hindi nga.
Mag-iwan ka ng pagkain ninyo ni Jilen.
Hmm.
Eh ngayon, kakain ka pa.
Pa. Eh, syempre.
Ikaw kakain pa?
Kaya tagay.
Oo. Hindi naman ako.
Wala ka na nga kakainin, naubos na.
Akin.
Wala naman nakakainin, nag-aalala ka baka mag-iwan pagkain.
Eh, pa- paano pala ako kakain? Wala na pala kakainin.
May pansit pa doon sa manok.
May pala naman oh.
Tabi pa si Jeline Shanghai.
O yun pala eh. May ulam pa kayo.
Um.
Tama na yan, huwag ka na uminom, ha?
Si Choris, di pa rin kumakain yan.
Ibig sabihin,
Ikaw kasi dapat sumusunod ka sa...
Pero di kaya pa isa.
ano, okay. Ibig sabihin, hindi niya, hindi niya kami mahal.
Ay, eh, bakit?
Ang ina mo, nagdrama ka pa, tadyakan kita rin.
Gabi na, tsaka ka nagdrama.
Kuya To, Kuya To, Kuya To,
Kala mo kanina maaraw, ano?
Ah.
siguro nung bata kang ganyan edad, ganyan ka rin kadrama.
Oo.
Namana lang sa'yo yan. Hindi siya nagsalita dyan eh.
Siya, Dara, sinasabi niya may cancer siya para hindi ko siya.